Mga kaagoy, ito na siguro yung natikman kong napakasarap na ice cream matatagpuan mismo sa bayan ng Bayambang.
na
Bali nga sa paggawa nga nila ng ice cream dito ay meron na nga silang machine. Ang pinakamaganda pa dito, mga kaagoy, ay totoong prutas ang kanilang nilalagay sa kanilang ice cream, hindi nga powder. Bali nga, mga kaagoy, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ginagawa ang masarap na ice cream. Bali ngayon ko nga lang pala ito na-edit at sobrang tagal na nga sa cellphone ko. Bali gumagamit nga sila dyan ng mga gatas, mga asukal, skim milk, cassava powder, at real avocado. Alas 3 pa nga lang ng madaling araw ay nag-uumpisa na nga silang gumawa. Ang dami pa naman nilang ginagawa At ang pinakamaganda dito, mga kaagoy, may sarili na silang machine.
na ice cream.
At hindi na mano-mano. Isa sa pinakamasarap na ice cream dito sa bayan ng Bayambang na talagang pinagkakatiwalaan nga sila dahil sa sobrang sarap ng kanilang ginagawang sorbetes. Unang-una nga pala ay naglalagay pala sila dyan ng cassava flour at saka konting tubig para mas lalong masarap nga itong kanilang ice cream. Naglalagay nga sila dito ng skim milk. Ito na siguro yung nakita kong hindi talaga tinipid talaga sa lahat ng ingredients sa paggagawa nga ng masarap na ice cream. At alam niyo ba, mga kaagoy, na ang Bani Delicious Ice Cream ay isa sa mga pinagkakatiwalaan na ice cream ng kanilang mayor dito sa bayan ng Bayambang. At hindi nga ito nawawala sa kada event ng mayor. After nga nila mailagay lahat ng mga ingredients, hahaluin muna nga nila ito ng maigi hanggang ma-mix nga ito ng maigi bago nga nila ilagay sa machine. Kaya saludo rin ako sa mga gumagawa ng ice cream ng mano-mano dahil kitang-kita ko nga kung gaano kahirap kapag mano-mano. Medyo may katagalan ngang matapos yon. At pagkatapos nga ay maglalagay nga sila dito ng asukal. Dahil marami nga yung gagawin natin, mga kaagoy. Lahat na nga yan ay binuhos na nila. At saka maglalagay nga tayo dito ng Alaska Evaporada. At syempre sabayan rin natin ng condense na talagang overload sa sobrang sarap nitong gagawin nating ice cream. Bali, sobrang tagal na pala nilang nagbebenta ng ice cream dito sa Bayambang. Kadalasan sobrang dami nilang order, lalo na sa bayan ng Camiling, sa San Carlos, Malasiqui at iba pa. Kailangan lang munang haluin ito bago nga ilagay ito sa machine. Bali, tumulong na nga rin tayo sa paghahalo nga nito. At hindi talaga biro ang paggagawa ng ice cream. Talagang paghihirapan mo talaga ito. Sa paggagawa nga ng ice cream kapag walang machine, umaabot nga ng 2 hours bago nga makuha yung tamang texture ng paggawa ng ice cream. At dahil meron nga tayong machine, umaabot nga lang ito ng 20 minuto para makuha talaga yung tamang texture ng paggawa ng ice cream. Mas pinadali nga ang paggagawa ng ice cream. Alam niyo ba, ang pinakamaganda nga dito sa Bani Delicious, talagang nilalagyan talaga nga nila ng real fruits. Tulad nga itong avocado natin. Talagang malalasahan talaga ng mga customer kung gaano talaga kasarap ang kanilang ice cream. Kaya sa mga gustong umorder, ito palang kanilang number. Pwedeng-pwede nyo silang i-chat. At kung papansinin nyo, nilalagay na nga nila dito yung avocado. Talagang sasarap talaga ang kanilang gawang ice cream. At sa kanilang tinapay naman, mga kaagoy, ay sobrang solid. Ibang-iba sa buns compare dito sa kanilang tinapay. After 20 minutes nga, mga kaagoy, nakuha nga natin yung tamang texture ng paggawa ng ice cream. Grabe kung titignan nyo, mga kaagoy, napaka-solid. Para makuha nga yung tamang tigas niyan, mga kaagoy, kailangan talagang mag-stay siya sa lalagyanan niya na maraming ice para tumigas nga ito. Bali, ito nga yung pagkakaiba nga ng mano-mano sa merong machine. Abay, syempre, titikman nga natin ito. Excited na nga akong matikman ito kung gaano nga ba talaga kasarap itong Bani Delicious Ice Cream. Isa lang talaga ang masasabi ko, kundi sobrang panalo nga ito, mga kaagoy. Hindi masasayang ang pera nyo dito sa ice cream na to. Para ka na rin talagang kumain ng Magnum. Ganito nga kalaki, mga kaagoy, umaabot nga ng 2,500 or 3,500. Depende nga kung gaano karami. At bali, meron nga kaming sample dito na natapos na. Meron tayong keso at mango. At ipapatikim rin sa atin ni Manong kung gaano nga ba kasarap ang kanilang iba't ibang flavor na ice cream dito sa Bani Delicious. Sa halagang 15 pesos, meron ka ng masarap na ice cream na hindi tinipid talaga sa ingredients. Panalong panalo tong benta nga nilang ice cream. Bali, ngayon ko lang talaga na-edit itong video na to. Sobrang tagal na rin. Ngayon lang ulit ako nakapag-edit ng ganitong video. Bali, dumating na nga yung ice na ilalagay nga sa gilid ng ice cream na ginawa natin kanina. Ito nga yung magsisilbi para tumigas nga yung ice cream. At bukod doon, mga kaagoy, naglalagay rin tayo ng rock salt kung saan mas mabilis nga tumigas ang ice cream nga natin. O siya, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!